Hello, hello, hello mga kasari, katindero, katindera, kamusta po kayong lahat? Ito muli, Jennifer Mejian, tindera ng bayan. Ayan, papakita ko po sa inyo kung paano po ako mag-ayos ng aking mga delata, kung paano po ako mag-display, para magkaroon na rin po kayo ng idea at, uh, na kung paano mag-ayos ng mga delata kasi uh, sa dami po ng ating mga delata, iba't ibang klase, iba't ibang flavor, so kailangan nakikita po yan ng maayos ng ating mga customer para makapamili din po sila ng maayos. So para rin po sa atin yun, na para mabilis natin makita yung ating mga items, kung ano ba yung mga na out of stock na. So uh, marireplenish natin yan para ma-inventory din po natin ng maayos. So kailangan naka-arrange po ng maayos yung ating mga delata. Hindi po sa isang section na to eh, puro delata. So ilalagay na lang natin basta-basta yung mga delata natin dyan. Dyan na, bahala na, rumble-rumble na. So ayan, kailangan po natin naka-ayos po. So hindi po talaga pwede na ah, dyan sa section na yan, puro delata yan, bahala na, rumble-rumble na. So yung mga customer natin, tatamarin na rin na bumili kasi nga ang gulo-gulo ng mga paninda, halo-halo. So kailangan nakaayos po yung ating mga paninda. Ayan mga kaibigan, sinisimula ko na pong ayusin ang aking mga delata kasi halo-halo na po talaga at yung iba po ay hindi po nakikita. At meron din po ako mga bagong dating na mga items na hindi ko po mailagay-lagay kasi wala na pong space. Ayan mga kaibigan, nagbawas po ako ng mga ilang items dito sa uh, metal rack po na ito. Nilipat ko po sa ibang lagayan. At para mailagay ko po yung mga bago kong items kasi ito po yung sentro na makikita ng aking mga customer. So kailangan yung bago kong items is nakikita ng customer para alam nila na mayroon po akong ganong paninda. Ayan, nagugupit po pala ako dito ng ilang pirasong uh, karton kasi ito po yung ipapatok ko po sa mga delata na hindi pantay-pantay po, yung hindi niya kayang tumayo. So, kailangan po ng patungan, kailangan ng box, kailangan ng karton para diretso yung tayo ng mga delata. Ayan mga kaibigan, katulad na lang po nitong Argentina corned beef. So yan, hindi po siya pantay. Uh, may tendency na mahulog po kapag may kukunin akong isang piraso, eh madudulas. Or kapag nauga po itong metal rack na to, eh madudulas at matutumba po yung mga delata. So kailangan po ng patungan. Ayan, nilalagyan ko po ng karton. Ayan mga kaibigan, sa wakas natapos na rin po ako mag-ayos ng aking mga delata. So punong-puno at nailagay ko na rin po yung mga bagong dating kong mga delata, yung mga bagong brand. Ayan. Ayan, ganito po ako mag-display ng aking mga delata. So itong mga sardinas is magkakatabi po yung mga color green, yung hindi maanghang na sardinas. Yan, iba-ibang brand po yan, pero sama-sama po bawat uh, tayo. five five five, Lucky seven, tsaka Mega. Ayan, yung katabi naman po is yung sardinas na maanghang. So, ito naman yung red. So, yan, Mega na red at five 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 na red. Per color po.
Pagka mga maaanghang tsaka hindi maanghang, may magkakasama. Ayan, yung kasunod po nakatabi is itong malalaki po na five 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 sardines. Konti lang po yung stocks ko sa sardinas na malalaki. So, pinag, ano ko na lang, patong ko na lang yung green at red. Kasi po medyo maliit lang yung ating espasyo, kaya pinagpapatong ko na lang po yung mga konti lang yung stocks. Ayan, yung katabi po niyan mga kaibigan is yung Hokkaido na malaki. Ayan, yung mackerel Unipak, and then next na po yung Century Tuna. At next na rin po itong five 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 squid. Ito po yung bago kong items. Ayan, diyan ko po nilagay. So, ito po kasi yung pinakasentro ng aking, uh, metal rack. Ito po yung, uh, unang makikita ng mga customer. Kaya dito ko po nilagay itong five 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 squid. Kaya kailangan po nakikita itong five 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 squid para matakam din po yung aking mga customer na kapag nag-iisip pa sila na kung ano yung iuulam nila, eh, ma-, makapa-, uh, maitanong nila sa sarili nila kung ano nga ba ang lasa nitong five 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 squid. Kaya bibilhin po nila at itatry nila kung ano nga po ang lasa. At ang next sa katabi ay San Marino. Ayan, dito pa rin po ito sa medyo gitna ng aking metal rack para malaman din po nila na meron po akong, uh, tinda na San Marino at saka itong kasunod na po yung Wow Ulam at Fresca Tuna. Ayan. Ayan mga kaibigan, medyo bandang likod na po itong homie ko kasi yung, uh, meron pong ref dito banda. Pero okay na yun kasi kahit di siya masyadong nakikita, eh mabibili na po. Ayan, dito po sa bandang itaas yung mga magagaan na po, yung mga sanitary napkin tsaka itong mga noodles. At ayan, kasunod na po yung aking mga delata. So dito po yung mga corned beef na section at dito po yung mga sardinas section, yung mga isda-isda. So dito po yung mga karne-karne. Ayan, dito naman po sa mga corned beef section, eh, ayan, by brand na po. Ayan, Hans, Lucky seven, tapos yung kasunod eh Lucky seven na maliit. And then tong C D O Carne Norte na yung malaki at saka pinato ko na lang din po yung maliit kasi konti na lang po yung, uh, stocks ko po niyan. And then yung Star, and then yung Argentina corned beef na maliit at yung sumunod na size at yung sumunod na size, yung malaki na po. So yan. At next na po itong pinakamahal na corned beef, Pure Foods corned beef. Ayan mga kaibigan, pinagsama-sama ko po lahat ng corned beef dito sa section na to. Ayan, puro corned beef po. And then the next na po, yung, uh, meatloaf. Ayan, Argentina meatloaf na one hundred fifty grams. And then the next po yung two hundred sixty grams. And then kasunod na po yung sausage, yung malaki tsaka maliit at luncheon meat. Ayan. Pinagko-compress-compress ko lang po kasi, uh, maliit lang po yung ating espasyo, kaya ganyan. I-maximize natin yung space. Andito naman po sa bandang ibaba yung aking mga Alaska Evap, condensed Nestle cream, ayan yung mga pang-dressing, chunks, today's, uh, liver spread, green peas. So ayan, dito po sila sa bandang ibaba. Ito po ang aking finished product ng pag-aayos, ng paglilinis, ng pagdi-display, ng pagsasalansan ng mga delata at ng mga paninda. Ba yan? Oh, diba?
Okay na ba yan? Dito naman po sa banda ibaba yung mga uh, biscuits, no? Yan, yung mga nakapack na biscuits, cheesecake, uh, breadstick. Ayan, meron pa po dito sa ibaba kasi hindi na po talaga kasya. Kaya kailangan po talaga din natin mag-invest ng mga lagayan na pangmatagalan din. Ayan, nandito pa po yung aking mga chichirya. So, ayan, kulang po talaga ako sa mga lagayan. Maliit lang po yung espasyo ng aking tindahan, pero siksik liglig at umaapaw po ng mga paninda. Ayan, thank you Lord for all the blessings.
Ayan, thank you for watching. I hope nagkaroon po kayo ng idea na kung paano mag-ayos ng mga delata. So, kailangan hindi po rumble-rumble, no? Thank you for watching. I hope nagkaroon din po kayo ng idea na kung paano mag-ayos ng mga delata, kung paano mag-display. So, yan. Kung naguguluhan kayo, ngayon hindi na kayo naguguluhan, di ba? Dahil natapos po ang video na ito. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless.